Nag-iisip lang ako, idol. Di ba yung jogging, yung biking, sports activity yan na ano na nakakapagpalabas ng mga toxic sa ating katawan. Isa siyang gawain na masasabi natin na part ng detoxification. Ang detoxification, isa itong pamamaraan para yung mga mm, nutrition, mga ano, mga um, uh, vitamins, yung mga ano, yung mga pangangailangan ng ating katawan, ano, yung mga uh, dahilan para lumakas yung mga cells, yung mga organ natin. Mag- maganda yung biking at saka jogging. Ano, ilan lang ito sa mga um, sample na gusto kong pag-usapan natin. Kasi marami ang gumagawa ng ganito, mga idol, pero um, nasasadlak pa rin sila sa pagkakaroon ng ano, madalas na karamdaman. Kahit yung mga um, ano, uh, ordinary na mga uh, viruses, yung mga bacteria, yung mga katulad ng mga flu, lagnat, ganyan. Hindi ba dapat pagka naging practice mo to, palagian mong ginagawa to, nagpapapawis ka. Siyempre, pag nagpapapawis ka, mga idol, uh, sa ganitong activity, um, package siya doon sa naaarawan ka. Ang pagpapaaraw ay isang magandang pagpapalakas ng immune system. Um, pumapa, nagkakaroon tayo ng vitamin D. Ano, uh, required yan ng mga physician natin kapag may sakit tayo, kailangan mm, magpapawis ka, magpaaraw ka, uminom ng tubig. Siyempre, pagka biking ka, uh, kailangan mo ng liquid. Ano, kasi madidehydrate ka. Pero yun yung daing ng mga ilan sa mga kaibigan natin, bakit ginagawa nila yon, active sila sa ganitong bagay, pero bakit nagkakasakit pa rin sila o madalas pa rin silang magkasakit. Ito yung kailangan nating pagkwentuhan, uh, pag-usapan, mga idol. <clears throat> Minsan yung akala natin na um, makakatulong sa atin, akala natin maganda para sa katawan natin, ay isang akala lang. Ano? May ilang dahilan. Ano, may mga ilang dahilan yung Ano, yung kulang sa kaalaman. Ano, ang kalusugan, ang pagpapagganda ng takbo ng kalusugan ay naaayon din sa tamang kaalaman. Kapag ka wala ka talagang alam, nagkakaroon ng malaking problema. Yun yung ano, yung kung natatandaan niyo sinas- sinabi ko kung bakit ang haba-haba nung naging problema ko sa sakit na gerd. Uh, nineteen ninety, nagkaroon ako ng sakit na gerd. Uh, two, ano lang, two years lang mahigit na, o three years lang mahigit na utay-utay nag-improve ako hanggang sa nakuha ko talaga yung uh, magandang kondisyon. Ano, magandang kondisyon, naging okay na ako, naging uh, gumaling ako sa sakit na gerd. Uh, ang dahilan, yung maling at kulang na kaalaman. Pwede kong i-apply dito sa ating usapan yung salitang kulang at um, maling kaalaman, ay ang kulang sa kaalaman, maling kaalaman sa tungkol sa um, pagpapapawis, ano, na kailangan-kailangan natin. Yan. Isang kwento lang mga idol nung panahon ng pandemic. Ano, uh, nung panahon ng pandemic, ang naging uh, tanging solusyon ng gobyerno, dahil wala naman tayong uh, gamot pa para dyan hanggang ngayon, ano, ang nagiging sakit natin nun, flu, uh, yung flu, ginagamot natin nung ordinaryong mga gamot natin na para sa flu, pero uh, marami ang nawala. Siyempre dahil lang yung ginagamot natin, yung gamot na ginagamit natin, para lang talaga sa mga um, sintomas. Ano, ang sintomas nung virus na yon, flu. Ano, ang problema sa lakas ng virus, ano, kahit na gamutin mo yung sintomas, hindi kayanin. Ano, at ang natuklasan na ang pinakamabisa, ano, habang wala pa talagang pampuksa dun sa virus, ano, pamatay dun sa virus, siyempre pagka yung virus yung pinatay mo, mawawala na yung mga sintomas, ano, yung sign and symptoms. Ngayon, uh, kapag ginagawa natin dati, sign and symptoms lang pinapatay natin, buhay yung, yung virus, uh, madami na disgrasya ng tao. Yan. Para hindi makapag-penetrate yung virus, pinapalakas yung resistensya ng tao. At ito ay napatunayan ng marami Ano? Kung naaalala nyo, natatandaan nyo yung mga asymptomatic. Ano? Bakit asymptomatic? Meron siyang mm, virus pero hindi makapag-penetrate ang, o hindi makapagpalabas ng uh, sign and symptoms. Yung symptoms kasi yung papatay sa uh, mga pasyente, di ba? At uh, yun ang ano, yun ang pumapatay, hindi makahinga. Ano, hindi makahinga. Ngayon, um, yung karamihan na malakas ang resistensya, namamatay yung virus nang hindi ano, hindi makapag-penetrate, hindi siya makaperwisyo doon sa katawan. Yun nga, ang dahilan ay malakas yung resistensya. Kaya ang ginawa nung ano nun, uh, pinapalakas yung resistensya ng isang pasyente. At mm, naalala ko nga, yung kaibigan kong isa, um, active siya sa, sa ganitong pamamaraan, yung biking, sports, halos lahat ng sports uh, ginagawa niya, basketball, um, badminton, volleyball, uh, jogging, tapos umiinom pa siya ng mga vitamins na malalaking bote. Pero sa grupo namin, siya yung kauna-unahan tinamaan ng virus. At uh, hindi siya asymptomatic. Uh, symptomatic siya. Um, nakakapagtaka. Ano, nakakapagtaka dahil dapat siya yung ano, siya yung malakas kumpara sa amin. Pero ayun, uh, nangyari uh, ganun. Habang pinag-aaralan ko yung sistema ng ganitong topic na to, uh, lumilinaw na lumilinaw sa akin. Kaya nga isinare ko nito sa inyo, ano? Kaya nag-share ako sa inyo nito. Malinaw sa akin na hindi porke ginagawa mo yung mga ganitong activity, uh, tataas yung immune system mo, lalakas ka, gaganda yung resistensya mo. Gaganda lang resistensya mo, tataas lang immune system mo kung tama yung proseso. Ano? Um, karamihan sa mga katulad natin, ginagawa yung ganitong mga activity dahil funny. Ano? Uh, masaya. Madaming kasama. Bonding. Uso. No, dami bumili ng bike, no, kasi uso. Pero hindi focus yung activity ganito sa kanila, ano, para sa um, ano, healthy living. Ano, salitang healthy living lang yung ginagamit nila pero hindi talaga para sa katawan nila. Bakit? Ito yung uh, mapapansin mo sa karamihan ng mga mm, mamamayan, mga tao na, na nakiuso dyan.
Habang nagbabike, habang nagja-jogging, may, may mga baong pagkain. Ano, may mga baong pagkain? Ano, uh, pagkatapos ng ano nila, meriendahan sila, not healthy foods yung binabaon nila. Ano, minsan yung tubig na dinadala natin, minsan commercialize. Alam niyo na kung ano-ano yon. Commercialize siya, sabi pang-boost ng uh, energy. Pero sa katotohanan, madaming side effect. Ano, ibig sabihin, hindi siya healthy sa katawan. Ano, hindi siya healthy sa katawan. Pangatlo, pagkatapos nun, ano, ah, uh, nag-happy-happy talaga sila. Ano, happy-happy. Nagiinuman, pulutan, alak, naninigarilyo pa. Minsan nga, pagkatapos yung habang nagpapahinga sa pagbabike, pagja-jogging, hindi mapigilan, nagyoyosi, open yung baga. Ano, dahil pagod, pasok yung usok. Uh, magkakaroon ka talaga ng sakit. Yan. Uh, ang isa pa, yung mga ano, yung mga um, gadget. Ano, dalawang ano yung nakita ko sa gadget, dalawa yung dalang bad effect. Ano, dalawa yung bad effect. Ito pinag-uusapan natin, ito yung mga maling uh, habit ng mga tao habang ginagawa yung activity ganito. Ano, uh, hindi talaga sila nakapokus para sa um, ano, sa healthy living. Ano, yung cellphone, unang-una, uh, yung mga ganitong activity minsan, kaya may dalang cellphone, nag-aano sila, nag nagmu-music. Ano, nagmu-music. Ano nga, kahit ikaw, sa salitang music, ano ba yung ano, ano ba yung ah uh, ano mo, ah uh, nasa isipan mo na masama? Ano, ano yung nasa isipan mong masama sa pagmi-music? Pangalawa, uh, work, business, ano mang trabaho. Nakasalalay doon sa cellphone, tatawagan siya, o ano siya, may tatawagan siya habang uh, nando sa activity na ginagawa niya. Ano, uh, work-related pa rin. Ano. Although, sa ngayon, iisipin mo, ano, ano ba yung masama? Bakit kailangan uh, isama ko sa topic na to? Ito yung ano, ito yung dalawang masama, idol. Doon sa ano, sa akin lang sana ginagawa mo healthy living, it's time na um, relaxation. Ano, relaxation. Ah, uh, syempre kailangan kung wala yung relaxation sa ginagawa mo, Hindi mo makukuha yung healthy. Ano, hindi mo makukuha yung healthy kahit anong gawin mo. Unang-una, kung sinama mo yung business, kaya kata-, kaya tatawagan ka, syempre minsan may problema, minsan, um, may kailangan gawin, may stress ka. Ano, mawawala na yung, uh, focus ng utak mo, yung happy hormone ng utak mo para mm, gumanda yung mood mo, mawawala na. Magkakaroon ka ng stress ng stress ay number one na kalaban. Naalala nyo kay, ano, kay Doc Willie Ong. Bagong-bago yan, viral. Nagkaroon siya ng sakit. Uh, ang sinasabi niya dahil sa stress. Ano, yun yung uh, malaking factor ng stress sa katawan ng tao, sa kalusugan ng tao. Yun yung ibig ko sabihin. Kaya kung magja-jogging ka, mag, mag-walking ka, magbabiking ka, maggi-gym ka, kalimitan sa gym, may phone pa rin eh. Minsan, ganun pa rin eh. Yung time na yon, i-focus mo yung sarili mo. Ano, sa uh, healthy living activity mo. Ano, i-focus mo lang. Pangalawa, yung radiation, mga idol. Radiation, napakalaking bad impact niyan sa kalusugan ng tao. Yun yung uh, mga masasamang habit natin habang ginagawa yung activity ito. Kung bakit nagtataka ka, nagkakasakit pa rin tayo. Yung food, hindi siya, ano, hindi siya karapat-dapat. Ang ibig sabihin ko sa mga salita ng foods na yan na kinakain natin, yung pagpupuyat, siyempre nagkakainuman. Ano, pagkatapos, happy-happy nga, kalimitan, karamihan, ginagawa yung ganitong activity kasi dahil sa kasiyahan. Kahit nga yung mga panran, di ba? Ayan, na grupo-grupo tayo. Kakain-kain na tayo ng kung ano-ano. Oo, nailabas mo yung toxic. Ano, nailabas mo yung toxic sa katawan mo, pero pinalitan, minsan nga mas marami pa yung ipinalit mo. Ano, mas marami pa yung pinalit mo, kaya baliwala, para saan yung ginawa mo na um, healthy activity kung hindi rin naman pala mababago. Ano, nagsayang ka lang ng oras, nagpakapagod ka lang. Ano, tapos um, gumastos ka lang, syempre yung mga mas mas magats, mas magastos, ano. Naalala ko yan nung panahon din ulit ng pandemic eh. Pagkatapos dahil nga sa banding na ganyan, gusto lang makalabas, uh, healthy living daw, uh, bike-bike, magkakagrupo pa rin sila, magkaka- may face mask lang, pero pagkatapos magiinuman, yun, ang daming nagkahawa-hawa. <laughs> Ano, isa sa grupo, kagrupo nila, um, may virus. Naghahawa-hawa sila lahat. Pati pamilya nila nahawa na, dumami. Ano, eh, ano yan eh, sa uh, opisina, may ganyan. Yun yung ano, yun yung ilan sa maling ginagawa natin kapag ka merong tayong ganitong uh, healthy activity. Ano, yung lifestyle talaga natin, malaking impact ito sa pagpapagaling ng ating resistensya. Kung gusto mo luminis ang katawan mo, yung time na ginagawa mo to, pag-isipan mo mabuti na uh, relax ka talaga. Yung happy hormone mo mapalabas, yung toxic ng katawan mo lumabas, at wala kang ipapasok. Ano, walang kapalit. Ano, yun yung ano, yun yung gusto kong matutunan nyo.